Hindi na nakapalag pa ang isang high-value individual matapos itong mahuli sa ikinasang buy-bust operation ng pulisya sa Butuan City. Ang balita mula kay Patrolman Arvin Balabis.
Arestado ang isang individual matapos mahuli sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Buhangin, Butuan City pasado alas sais trenta ng gabi noong May twenty-two taong kasalukuyan.
Matagumpay na naisagawa ng mga operatiba ng S O U, S O U thirteen sa pamumuno ni Police Colonel Warren A. W. Commander S O U thirteen at iba pang law enforcement agencies ang isang buy-bust operation noong Mayo twenty-two, two thousand twenty-four sa Barangay Buhangin, Butuan City na nagresulta sa pagka-aresto ng isang high-value individual at pagkukumpiska ng illegal na droga at iba pang drug paraphernalias.
Ang operasyong ito ay pinangunahan ng mga tauhan ng Special Operations Unit thirteen sa pamumuno ni Police Colonel Warren E. Dablo, S O U Commander, kasama ang Butuan City Police Station one at ang P D E A Agusan del Norte Provincial Office. Nakumpiska sa nasabing operasyon ang hinihinalang shabu, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Kinilala ni Police Brigadier General Eleazar P. Mata ang naarestong suspect na si alias Al, trenta'y otso anyos, isang high-value individual. Ang naarestong suspect ay nabasahan ng kanyang mga karapatan sa wikang kanyang naiintindihan at ito'y dinala at pansamantalang nakapiit sa detention facility ng P N P D E G S O U thirteen habang hinahanda ang kaso maaaring ipataw laban sa kanya.
Kasalukuyang nakahimpil sa Butuan City Police Station para sa tamang disposisyon. Gayunpaman, naisampa na rin ang kaso laban sa kanya sa paglabag sa Republic Act nine one six five.
Sa pamamagitan ng mga operasyong ito, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na maipakita ang determinasyon natin na sugpuin ang mga lumalabag sa batas at maprotektahan ang ating komunidad sa banta ng iligal na droga. Patuloy nating suportahan ang pagsisikap ng mga otoridad at maging bahagi ng pagbabago para sa isang ligtas na lipunan. Para sa mga nais magsumbong, maaari kayong mag-text o tumawag sa mga numero nasa inyong screen. Dahil dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Mula sa tanggapan ng P N P Drug Enforcement Group, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Arvin Balabis, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.